Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. Sa video na ito, pagsagutin ko ang mga madalas na tinatanong ninyo tungkol sa transfer of ownership. Kasi hindi ko na masagot isa-isa. Una, ano-ano nga ba ang mga requirements sa pagpapatransfer of ownership? Narito ang mga requirements. Kailangan ng O R I D O R C R, I D ng registered owner, yung nakapangalan sa uh, O R mis-, O R C R mismo. At least kailangan din ng I D mo. Kailangan din ng deed of sale, dapat nakanotaryo. Yung I D pala ni first owner o yung naka-registered owner, dapat may tatlong sign. So, kailangan din ng H P G clearance. Okay? So, makukuha mo yan sa, uh, P N P H P G kung saan malapit sa inyo. Okay, ayan po yung mga requirements. Kung repo yung motor, kailangan ng, uh, Dasyo on Pago. Yan. Kailangan din ng secretary certificate. Tapos yung deed of sale mula sa bangko at deed of sale din ni seller. So dapat meron ka niyan. Kung yan naman ay company car, company vehicle na bili mo, kailangan ng secretary certificate, I D ng authorized representative. Ito yung representative mismo ni company. Ayan. Pwede bang isabay yung rehistro sa pagpapatransfer of owner? Opo, pwedeng pwede. Kailangan mo lang ng additional na requirements. Ito ang emission mula sa accredited na emission testing center ni L T O. Kailangan din ng insurance. Ayan. So, yung insurance, dapat ay nakapangalan na sa'yo yung insurance. So, hindi na siya O R C R nakapangalan, yung first owner. So, sa'yo na. Kasi ikaw na yung ito-transfer na sa pag-ari mo. Isa pang tanong, okay lang ba na iba ang mag-process, hindi yung nakabili? Okay lang po yun. Basta, dagdag mo sa requirements ang special power of attorney. Isa siyang authorization letter na yung tao na yun ay, uh, pinapayagan mo na mag-process ng iyong mga documents. So, kailangan din ng, uh, I D niya. Ayan. So, ikaw ay walang time sa mga ganyan, pwede mo ipalakad sa kakilala mo. Ilang days? Ayan, tinatanong din nila ilang days ang process. Sa pagkuha kasi ng requirements sa, uh, H P G, P N P H P G, three days ang waiting doon. Actually, mapapra-, uh, pag na-process mo siya, three days na siya bago mo ulit balikan. Okay? So, ang processing, uh, nasa, halimbawa, dumating ka ng alas otso ng umaga, before lunch, matatapos ka na rin. Okay? So, ganun lang. Kaya lang, babalikan mo after three days. May bibigay lang sa'yo na stub, huwag mong iwawala yon kasi kailangan yun kapag kinuha mo yung H P G clearance. And then, after ng three days, nakuha mo na yon, pumunta ka na sa L T O. Ayan. So, dalhin mo yung mga requirements kanina na sinabi ko. Masa four hours, so matagal na yung, <laughs> yung maghapon.
Matagal na yung maghapon, uh, makukuha mo na yung orig na O R C R, maski pa isabay mo yung rehistro. Okay, so ayan po. Makukuha ba agad-agad? Opo, makukuha po ka agad-agad yung bagong Certificate of Registration at saka uh, O R. Ayan. So, kapag ito ay sinabay mo sa renewal. Okay. Okay lang ba? Uh, isa pa. Okay lang ba ang isang I D? Yes, based on my experience, okay lang po ang isang I D. Kailangan mo lang magkumuha ng uh, affidavit of warranty. So ito ay para siyang notarized documents din. Sa mga notary public mo din makukuha. Mo, uh, mostly sa mga paligid ni L T O, yung mga notary public dyan, alam na yan. So nag-i-issue sila niyan. So more or less, ang gagastusin mo dyan sa affidavit of warranty ay nasa uh, two hundred to three hundred pesos. Depende sa notary public. Ayan. Okay lang ba kung yung I D ay hindi valid? For example, school I D, ayan, na-expired na. So, I D pa niya nung college. So, ngayon, example, I D niya ng college twenty twenty-two. Eh, ngayon, twenty twenty-three na. Pwede pa ba? At iisa pa, I D lang na school I D based on my experience, pwede po siya. Nakapagpa-transfer of owner ako dati sa motor ko na may nabili ako galing sa estudyante. And then, wala talaga siyang ka-I D I D. Tapos, yung I D pa niya is expired. Kailangan lang din ng affidavit of warranty. Ayun nga, yung binanggit ko kanina. Makukuha sa mga notary public. Ayan. So, sa pangkatanungan, okay lang ba sa ibang mother file? For example, ibang L T O. For example, yung mother file ng sasakyan o motor mo, makikita mo kasi yun sa taas ng Certificate of Registration. So, wala kasi yung sample dito. Makikita mo doon yung registration unit mo. And then, pwede mo yan ilakad sa iba. Halimbawa, nabili mo yan, uh, L T O N C R or L T O Quezon City District Office. And then, nadala mo ng Mindanao or Davao. Ayan, sabihin natin Davao. So, pwede mo yan i-process dyan. Kailangan mo nga lang munang kumuha ng confirmation request sa L T O kung saan ka magpapatransfer of owner. Or for example, sa Davao, dyan ka kumuha ng uh, kahit saan L T O dyan. Wag lang sa mga mall kasi hindi sila ano, nagpa-process ng transfer of owner. Uh, pwede kang kumuha dyan ng confirmation request. Ayan. Din ito, nasa three days din. I-text ka na lang. So, dapat mauuna na ang confirmation request bago ka pa kumuha ng H P G clearance at magpa-process sa L T O. Unang-una mo nang gawin yan. Pagpapa uh, confirmation request. More or less three days nga yan. And then, libre lang naman yan. Kailangan lang dyan ng U R I G, O R C R, I D ni first owner, mga requirements na yon. And then, paphotocopy mo, babalik sa yung U R I G, may iwan yung Photocopy lang. Okay, magkano ang gagastusin? Siyempre, magkano? Sa L T O, sa transfer of ownership, nasa two per, nasa two forty yung certificate of registration. And then, sa H P G, six hundred yung P N P clearance. Tapos, insurance, more or less, nasa five hundred. Depende sa insurance company. Ayan, so depende pa sa sasakyan kung yan ay kotse. Sa motor kasi five hundred. Sa kotse, parang iba din. Parang one K, nine hundred, ganyan. So, yan yung gagastusin mo. And then, idadagdag mo na rin yung notary. Kung for example, papanotaryo ka, hindi pa naka-notarize yung deed of sale mo, two hundred din yun or three hundred. Depende sa notary public. Tapos, dagdag mo rin yung affidavit of warranty kung kailangan mong kumuha kasi nga isa lang yung I D. So, ayan yung gagastusin. Okay lang ba na hindi na ipapatransfer? Naku po. Ah, sa ngayon kasi, meron ng batas yung Motorcycle Crime Prevention Act. So, kailangan mo nang ipatransfer yung motor within, ah, five days. Kasi kung hindi mo ito nagawa, penalty ka ng nasa twenty to fifty thousand pesos. So, ganun siya kalaki. So, ngayon, hindi pa siya fully implemented. Pero pag in-implement na yan, ah, kailangan mo nang mapatransfer talaga. So, hindi na pwedeng hindi mo mapatransfer sa pangalan mo. Okay? And then, dagdag ko lang din dun sa requirements, mayroon mga L T O na naghahanap ng Certificate of Full Payment sa kasa. Katunayan na bayad na yon. So, kailangan mo rin kumuha sa kasa mo mismo ng Certificate of Full Payment. Yan. So, para lang siyang papel. Baka may pirma lang dun yung branch manager. So, na nagpatunay doon na bayad na yung motor. So, mayroon akong video dito. Scroll nyo lang itong videos ko. Makikita nyo na dyan yung transfer of ownership na ginawa ko before. So, ayan lang. Kung may dagdag pa kayong katanungan, mag-comment down below. Sasagutin natin. Sharing is caring.